Good evening guys. So, ayan, nalinis na yung ginagawa ko. Hanggang sa harapan yan, malinis na. Kasi ako pag may gagawin ako, kung meron man, unti na lang. So, hindi pwedeng i-drive ng traktor doon sa ano, sa harapan. Dahil ano yung traktor, gumugulong. So, ito kasi, dinadahan-dahan ko ng pagpatay ito. Hindi naman, ayaw ko kasi yung mga halaman na matinik. Kasi para sa amin, mga matinik na halaman, yung buhay mo, matinik din. So, ayan o, itatapon ko pa yan. Ayan, mga puro kahoy-kahoy. So, dito, ito yung i-decompose ko. Kasi ito naman yung pino na ano, damo na nakat ko ngayon. Sandali. So, nagtanim ako dito, nagtira ako ng taniman ng sibuyas. Pero yung doon, oh, ako nagtanim na, tinaniman ko na lang ng strawberry kaninang umaga. So, ayan, tinanim ko strawberry. Yung mga strawberry ko, may bunga na siya. Ayan. Meron na siyang bunga. So, hindi pwedeng, yung mga kahoy na nakatayo, ano ko yan dito, i-circle ko yan dito sa tanim ng, ano, ayun, strawberryhan ko. Oh. Puro strawberry yan. Kahit gaano ako kabisi, ayan, may panahon din ako sa paglilinis, may panahon din ako sa garden, kahit pagod. So, ayan, hindi pwedeng masayang yung oras kasi yung pagsabihin mo na, ay, bukas na lang, kasi yung bukas, ibang araw na yan. So, ito yung, ano, beans ko. So, binili ko yan sa Canadian Tire ito. Maano din. So, $2.50 yung ano, un, deux, trois. So, lima, bali binabayaran ko is ano, mga 14 kasi meron pa akong nagulay na ano. So, kailangan, ayan, lagyan ko yan dito na magapangan sa hanggang Hanggang dito sa taas. So, ayan. Lalagyan ko ng gapangan yan. Ayan. Hindi pwede. Mabibili ako ng mga kahoy na ganyan. Tinatayo ko dapat matulis. Dapat. So, ayan. Ayan yung mga bunga niya. Green na. So, kasi pag hinayaan ko, so sayang yung pagod ko. Tapos, ayun, mataba yung strawberry dito banda. So, dito kakatanim ko lang yung medyo maliit pa. Ito, before last year. So, ayan. Maganda yung tubo. Tsaka dito. Kasi autumn ko yan tinanim last year. So, ayan. Kahit pagod ako, so may time akong mag-alaga ng halaman. Kasi dyan ako masaya. Kasi sanay kami sa hirap. So, ayan, kanina, oh, binuhusan ko ng tubig. Tapos, ayan. Nilagyan ko ng harang kasi yung, ano, marmot ba yun? Ano, ewan ko. Parang daga siya na malaki. Umaano siya sa halaman, umaaligid-aligid, tapos mamatay. Ayan. Yan yung sinisidlings ko na kalabasa na dilaw. So, doon yan sa likod, sa labas ko itanim, pero lalagyan ko pa rin ng harang. So, parang pamilya siya ng ano, pumpkins, pero iba naman yung pumpkins. Yung kalabasa medyo ano naman, matigas. So, ito yung hala, ewan ko kung mabuhay yan. Tingnan mo. Hindi ko alam kung mabuhay yan. So, ayan siya. Oh, nabali. Sayang. So, hindi ko alam kung mabuhay yan. So, ayan. Hindi ko alam kung mabuhay. Ewan ko lang. Sayang din. Kasi nabali siya ng hangin. Ito siya yung binili ko, yung yellow. Tawag dyan. Ayan. Hindi ko alam. So, ayan siya. Nabali siya. Sana maging okay din to. So, may kalabasa naman akong ano, na seedlings ko. Pag medyo lumaki na yan, ilagay ko sa labas. Tapos, lagyan ko pa rin ng harang. So, daming, daming trabaho magawa. Kasi ito, oh, eh, kinuha ko pa sa likod. Tapos ito. Tapos, nag-umpisa na yatang umulan. At least na wala na yung May gagawin pa akong harang-harang dito kasi pag lumalaki na yung mga cucumber, may gapangan sila. So, kailangan so, lalagyan ko ng para gumagapang sila doon sa taas. Kahit isa lang dito. Bibilhan ko talaga yan. Tapos gumagapang sila doon sa taas. Kailangan ko pang, ano, marami pa akong gagawin. Kagaya nung ginagawa ko last year, oh. Naglaan talaga ako ng oras. Yung mga ganito, mabusisi. So, siyempre, naghahalaman tayo, kailangan ding alagaan. So, kasi yung kanina, siguro marmot yung kumain yan. Ayan, oh, pinutol. So, sayang. So, lumaki na yung dito sa gilid. Nagsilakihan na sila. So, ito, kalabasang dilaw yan. So, kailangan kunin ko yung iba niyan kasi pag lumalaki na. Itanim ko sa likod, diyan sa likod. So, kailangan ko muna i-cut yung grass. So, yung kamatis ko nagsilakihan na. So, by July, haba na sila. Kailangan pa ng harang. Matrabaho din kasi maliban sa harang, lagyan mo pa ng harang diyan. Gilid-gilid. So, malaking trabaho. Ayan. Nagsilakihan na yung kamatis ko. Nung dati mga kamatis na maliliit. So, ayan. Nagsilakihan na sila. So, dito naman yung cucumber. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, nag-umpisa na rin silang gumagapang. Ayan, oh. So, dito rin sa kabila. So, ayan. Dito. So, siksikan to. Mas marami pa to kaysa last year. So, meron pa akong beans. So, pagod pero masaya ako dito. So, ayan. Marami akong kalabasa na ano, dilaw yan. So, yung dalawa, tinatanim ko. So, kailangan ko pang itanim yung magbungkal naman ako dito sa ano, sa gilid bukas. So, kailangan itanim ko tapos magbili pa ako ng lupa. So, i-mix ko yung lupa tsaka yung mga damo na yan, i-mix ko yan sa lupa. Tapos ilagay ko doon sa likod. Tapos kailangan ko pang trabahuin. Ayan, oh. Nilipat ko dito. Ayan, yung kamatis ko lumalaki na. Nagsilakihan na yung mga kamatis ko.
So, okay na yung kalabas, o ano ko, yung talong. Medyo hiyang siya dito sa loob, pero sa labas, parang hindi. So, nag-iisip ako kung, kasi pag nagsilakihan to, nagsiksikan na to, tapos halos hindi ka na maka ano dito, halos hindi ka na makadaan. Pag ganito lang yan ngayon, kasi maliliit pa, pag nagsilakihan na yan, kasi yung mga ano, yung mga bugs, ano ba yan? Nag-ano sila, ano ba yan? Tingnan ko ano yan. Hala, bakit dyan? Ayan. Ayan. Mga halaman ko. So, doon. Ayan yung beans, strawberry. So, ito naman yung talong, parang, yung ko, nangyari sa talong, parang hindi yata hiyang. So, ito yung ano, sa chayote, chayote din. Tapos patatas. Meron pa akong tinanim dyan, hindi pa tumubo. Meron pa doon. Pero parang, ayun, yan yung dahon kasi sobrang lamig. Ayan, yung bagong tanim ko. Ayan, pero namumunga na sila. So, kailangan ko pa rin talukbungan. Ayan. Ay, yung kamatis ko. Hindi siya, ano, kasi sa sobrang lamig, ganito yung itsura. So, tingnan ko lang. So, pag malaki na yan, yung talukbong niyan, kukunin ko din. Sa ngayon, hindi muna. Kasi dito sa ano labas, sobrang malamig. So, ayan. Malago yung strawberry ko dito. Ayan. May mga bunga. So, ayan. Bali, ano yan. So, gumagapang kasi yan. Ayan, ayan, gumagapang sila. Ayan, yung pwede mong i-seedlings ito. So, ayan. Meron din ako dito. Gumagapang.
So, yun lang muna guys kasi gabi na at ako'y magpapahinga na muna. So have a good night sa lahat at ingat kayo lagi. Bye-bye.